Pisikalan to the max ang game number six natin. Draymond being Draymond, scary play pang nangyari dito sa two players na nasa ere. Shooting battle lang nangyari dito si Fred VanVleet. Hindi inurungan ang greatest shooter na si Stephen Curry. Grabe ang kamay ng Rockets guard at parang may prime Dwight Howard ang Rockets dito, unstoppable sa depensa. Mga veterano versus mga batang talentado, laglagan game number six ng Golden State Warriors at ng Houston Rockets. Round two na ba ang Warriors or may game seven pa sa Houston? Yan ang ating aalamin sa bakbakan na ito, kaya naman first quarter tayo agad at umpisa pa lang ng laban, flagrant foul na agad itong si Draymond. Sinapok nga si Jalen Green sa kanyang ulo at nag-umpisa nga ang labang ito, parang naging Alperen Sengun versus Jimmy Butler tayo, kung saan silang dalawang nagbubuhat sa opensa ng kanilang team at ang Rockets ang may early lead dyan, eleven to seven sa ating first timeout. Pagbalik naman natin sa timeout ay dito na nagparamdam si Stephen Curry at siya nga ang nag-spark ng big run para sa Warriors na eventually nakuha pa nila ang kalamangan. Pero itong si Fred VanVleet at kasamang Rockets players ay hindi nga nagpahuli dito sa Warriors offense at nakipagsabayan nga. Tapos sinamahan pa nga nila yan ng kanilang elite defense. Sa ating final minutes, talagang napigilan nila ang Warriors offense. Tinapos nila ang first quarter na may kalamangan muli, twenty-five to twenty-one. Second quarter natin, offensive rebounding ng Rockets dito, big problem ng Warriors dahil ang laki nga ng lineup ng Houston, tatlong big men ang nilaro. Lamon pa dito si Moses Moody ni Steven Adams, great defense. Kaya naman hindi na napigilan ni Coach Kerr at napatawag nga siya ng timeout dahil down pa rin sila sa laban, thirty-six to thirty. Scary play pang nangyari dito kay J P at Amen Thompson pero goods lang naman, normal foul ng tawag. Then itong si Moody ay gustong bumawi kay Adams, poster dunk attempt kaso hindi pinalad, kaya naman three-pointer na nga lang ang kanyang ibinawi dito. Kaso hindi nga yan naging effective nang dahil lumamang na ang Rockets dito by double digits, forty-six to thirty-five. Pero buti na nga lang andyan itong si Stephen Curry at talaga nga namang bigla ang takeover mode ang ginawa sa Warriors offense. Gulat ang Rockets defense dito dahil biglang tied na ang laban natin. Talagang hindi nila napigilan dito si Curry. Kaso sa last sixty seconds ng second quarter, dito nga ang bawi ng Houston. May five point lead tuloy sila, fifty-three to forty-eight. Kahit meron pang pa-and one play si Jimmy Butler sa final seconds natin. Dito naman sa ating third quarter, abay Jimmy Butler at Fred VanVleet nagsagutan agad ng three-pointer sa umpisa. At yan nga ang nag-set ng pacing ng laban natin at tayo ay naging back and forth sa first five minutes ng ating second half. And then sumali na rin itong si Stephen Curry. Nice step back three-pointer ginawa dito dahil lumalayo nga na naman itong mga dayo.
At hindi pa nga rin humupa ang ating matinding back and forth kung saan shooting battle naman ang nangyari at panay three-pointers ang ginawa ng dalawang kupunan dito na actually nag-favor nga sa team ng Golden State Warriors. Nang dahil talagang kinayod nga nila ang kalamangan ng Houston dito at hanggang sa ending nga ng ating third quarter, abay nakadikit na nga lang sila. eighty-six to eighty-four na lamang ang kalamangan ng Houston pagkatapos ng three quarters. At para sa ating fourth and final quarter, ganda ng umpisa ng Rockets. Fred VanVleet, four-point play. Tapos Jalen Green, easy two-pointer. Balik sa walong kalamangan netong Houston, agarang timeout itong si Coach Kerr. Pagbalik sa timeout ay sumubok ang Warriors ng big run dito kaso hindi nga sila tuluyang nakadikit. And so far si Stephen Curry not hitting his three-pointers sa ating final quarter. Kaya naman dyan nag-take advantage ang Young Rockets team sa panguna ni Fred VanVleet. Abay ang init nga ng shooting from the three-pointer at kinuha na nga nila ang kanilang biggest lead of the game, one oh one to eighty-nine, twelve-point lead, six minutes left na lang. At sa final six minutes natin, abay complete domination ang ginawa ng Houston dito sa team ng Golden State Warriors kung saan nine minutes nang nakakalipas pero they have only allowed five points. At talaga nga naman tinambakan na nila ang Golden State Warriors dito. They force a game seven, buhay pa ang Houston.